So ito po yung ilan sa bunga natin kamias. Uh, itong iba, mga bata pa yan. Ito may mga hinog na po, ano? Uh, kukuha po tayo ng uh, seeds uh, nitong ating uh, kamias. So yan po yung seeds, oh. Separate po natin ang seeds. So ito po ang uh, isa sa mga seeds nating uh, uh, nakuha ng uh, kamias. So ito po yung uh, seeds ng ating uh, kamias na ating uh, uh, itatanim sa bote ng uh, mineral water. Lagay lang po ganito yan. Yan, sa gitna, no? Yan po siya ilalagay. Pagkalagay po sa gitna, ay uh, ibaon lang po ng one inch. Yan. Baon ng one inch, tapos ta tatakpan, no? Ayun. At tapos pong maitanim ay uh, idilig-diligan lang po ng ganito every morning, ano? Within uh, uh, one week to ten days po, ano? Uh, mag-sprout na po yan, tutubo na po yung uh, seeds ating uh, kamias. After twenty days, so yan na po yung ating uh, tanim na kamias sa bote po ng mineral water. Pwede nyo pong uh, hayaan lang dyan yan, pwede nyo pong uh, direktang uh, itanim sa lupa ang uh, kamias kung meron po kayong enough space. After two years, so ito na po yung ating uh, uh, tanim na kamias. Start uh, uh, fruiting na po siya, no? Uh, at uh, makatapos ang uh, dalawang taon ating uh, uh, pagtatanim ng kamias. So yan na po yung ating uh, uh, kamias na meron na po siyang uh, maraming bunga. Oh, simple-simple alagaan at patubuin ang kamias. So ngayon po, i-harvest na tayo ng ating uh, bunga ng kamias na ating gagamitin na pang-asim sa sinigang sa uh, nasugpo. Ayan, no? <laughs> Yan ang ating uh, harvest. Ito pa. Ito. Ayun, nako. <laughs> Ang dami nito, lalaki nito. Oh. Ayan, no? So, kita niyo po yung ating uh, na-harvest, sariwang sariwa, no?